Madalang mag-TikTok si Biancy. Dati po, madalas. Pero nung sinabihan ko na, nabawas-bawasan na po. No? Mali talaga si <laughs> Yung birthday ni Kalingap Dan kailan upload? Na-live na po yun ni Kuya Bal. So, sa mga nag-vlog doon, pwede nyo na pong i-upload yun, birthday ni Papa Dan. Na-live na yun ni Kuya Bal eh. Hindi ko na rin siya ma-upload. Kaya, saka wala rin ako nung time na yun. Di, parang di ko rin siya na-vlog eh. Pina-video ko lang yun parang just in case. Kalingap Rab, ang lupit mong magpa-welcome kay Mikoy. <laughs> Bro Mikoy, welcome to Kalingap. Ayan nyo sila. Ang goal nyo lang naman is magpasaya, ano? Ayan yung iba. Mas marami pa rin nagsusuporta. Tingnan nyo naman, no? fourteen com, fourteen thousand comments and four hundred K views na. No, yun lang naman ang gusto suportahan lang naman. Gayahin nyo si Carla, humble lang. Wala naman mayabang, guys. Lahat naman yan humble. Ah, sa totoo lang, masaya ako sa mga tinutulungan ko, no? Ngayon. Talagang napaka down to earth nilang lahat. Di ba kung mapanood mo yung short ko? Totoo yun, yung short ko sa Rab Matubang. Proud ako sa kanila. Ayan o. Saan short ko dito? Ito.
I ever knew. For all the years I had with you.
Baka makaka-copyright tayo. Totoo yan. Uh, yan, three hundred thousand na yung shorts natin, no? Proud ako sa mga yan. Talagang uh, iba-iba man sila ng ugali, pero lahat sila napakabait at napaka-humble. Umasa si Eden na next vlog, nakakantan sana, kakantahan sana siya ni Mik-, niya si Mikoy. Eh di, isang vlog pa tayo. <laughs> Isang vlog pa tayo. Para gusto niyang marinig, gusto nilang ano eh, yung iba, gustong kantahan pa daw si Mikoy ni Eden. Gusto niyo bang isa pang vlog? Kaso wag na, kasi wala nang, parang nga matuldo ka na yung bashing eh. Ba't is, maisa pa tayong vlog? Tapos na po. Hanap na lang tayo ng ano, darating yan para kay Eden.
Si Mikoy, ay grabe naman. Ang bait nga ni Mikoy eh. Sa totoo lang, ang bait ni Mikoy. Kala ko nga dati, ano eh, maangas. Pero hindi. Mabait po si Mikoy. Madaling mapakisamahan din. Ang ganda ni Joy dyan. Ayan. Nagkita din kayo ni... Oo nga, Papa Din, shout out sa'yo, bro. Shout out sa'yo, bro. Ang lakas ng views mo. Congrats. Proud ka lang sa tatlo. Eh, paano naman yung iba? Dapat... Ay, grabe naman. Lahat na lang talaga ay <laughs> may ibig sabihin. Porque yung tatlo yung nandun sa short, dun lang sa tatlo ako proud. Ay, grabe naman kayo. Ay, grabe naman siya. Isa lang pala yun. <laughs> Proud ako dyan sa lahat. Huwag na po, Kalingap. Masyado. <laughs> Grabe naman tong mga to. Di naman mayabang si Mikoy. four hundred K na, one day lang. Oo nga eh, kuha one day lang, four hundred K na po. Huwag na ipilit. Wala silang kilig. May kilig naman, kaso yung parang ano, ah, may kilig naman sa totoo lang. Kasi magaling si Mikoy, magaling si Mikoy talaga. Wala akong masabi. Kaso talagang grabe lang talaga yung chemistry ni ano, Krista, yung kay Krista. Kaya nga po, ang daming na-entertain po dun sa vlog. Mabait yan si Mikoy, B F F ni Boss D. Di ba? Di naman magiging kalingap yan kung hindi yan mabait. <laughs> Shout out sa, sa, shout out sa mga kasama natin dyan. Mabait lahat yan. Mga Pilipino talaga. <laughs> Proud lang. Porque yun yung napanood nila dun sa short. Yun lang, dun lang daw ako proud. Grabe. <laughs> Lahat na lang ay may masilip, ano. Iba talaga level ng chemistry ng Mikris. Parehas pa bagong nakaka-good vibes. Di nyo ba napansin na pipilitan lang si Eden? Presko lang po tingnan pero mabait si Mikoy. Mikoy, <laughs> presko ka daw tingnan, bro.
Kuya Rab, si Krista walang kaarte-arte, sobrang galing at maganda. Ayan. So, ayan po. At uh, tayo po'y magpapaalam na isang oh, ilang oras? Ano na tayo? One hour. Mikoy, mag-live ka na. Huwag ka nang matakot. <laughs> Nakapag-desisyon ka na eh. Okay lang yan, bro. Part yan ng Kalingap. Welcome to Kalingap. <laughs> So, ayan po. Thank you, thank you po, thank you. Bye-bye po. Ay, yung ano, yung top twenty. Next time na lang po yung top twenty. Bye-bye po. Sino ba yung top one ng reactor? <laughs> Lipat kayo kay Mikoy kung ma-live siya. Or kung sino man ma-live, baka sila Edu, Jomar, Dan. Yan. Kung sino mag-live, ingat uh, naman po kayo. Lipat na lang po kayo kung sinong ma-live. Ayan. Sila Edu, Jomar, Dan. Ayan. Si Mikoy, sino man. Bye-bye po. God bless. Bye-bye.